Paghihiganti ang nakikitang motibo kaya pinasabog ang gymnasium ng Mindanao State University sa Marawi City.
Pero palaisipan kung papaanong naipasok sa loob ang bomba at kung sino ang nagpasabog nito. Live mula sa Marawi City, nagbabalik si Jenny Dongon. Jenny, gaano kahigpit ang seguridad ngayon dyan?
Cheryl, Jess, bantay sarado ang lahat ng entry at exit point dito sa Mindanao State University ng mga pulis at sundalo. Sila yung karagdagang tropa na pinadala ng A F P at P N P na magbabantay ng seguridad sa lungsod, lalo na dito sa M S U kung saan nga nangyari ang pagsabog kahapon. Napag-alaman na isang improvised explosive device with high explosive o real high explosive R P G ang bombang sumabog kahapon. Kaninang umaga, dumating dito sa Marawi City si A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior para pangunahan ng command conference kasama ang mga opisyal ng P N P at local government unit ng probinsya. Ayon kay General Brawner, isa sa mga anggulong tinitignan ang posibilidad ng retaliatory attack o paghihiganti ang motibo. Maaaring buwelta ito ng teroristang grupo dahil napatay noong Biyernes ang labing isang miyembro ng Dawla Islamiyah, kabilang ang bagong emir o leader ng grupo na si Abdullah Sapal. Kinabukasan, napatay rin ng Task Force Orion ng Western Mindanao Command sa Basilan ang leader ng Abu Sayyaf na si Mundi Sawadjaan. Pero hindi rin inaalis ang posibilidad na may kinalaman sa pagsabog ang grupong ISIS.
We're, we're looking at all aspects. We're all looking at our, all, all the angles. Remember that uh, when the uh, Marawi siege happened here, you know, it was the uh, uh, Dawla Isla Islamiyah uh, Southeast Asia group that uh, claimed that they were in control of what was happening here. Right? So again, we are not disclaiming that uh, possibility that there, there are links towards uh, international ISIS group.
Inako ng teroristang grupong ISIS ang pag-atake pero hindi pa malinaw ang motibo. Nauna nang kinundina ni Pangulong Bongbong Marcos ang pag-atake. Ayon naman sa tagapagsalita ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM, noong gabi bago ang pagsabog sa Mindanao State University, kumakalat raw ang isang text message na mayroong bobombahing lugar. Pero hindi nabanggit kung saan ito. Ganyan din daw ang nangyari noong twenty nineteen nang bombahin ang Jolo Cathedral.
Cathedral bombing sa Jolo, medyo pinpointed naman yung uh, mga gumawa doon. Uh, talagang suicide bombing yon. Uh, pero itong dito sa Mindanao State University, so far accounted yung mga dead bodies at na-identify na.
So hindi ito kaso ng uh, suicide bombing. Talagang uh, tinanim yung bomba, dinala sa loob uh, at pina-explode.
Kumakalap pa ng mga C C T V footage para malaman kung paanong naipasok sa gymnasium ang bomba. Sa ngayon, may persons of interest na ang P N P pero tumanggi muna silang idetalye ang pagkakakilanlan ng mga ito. Tinabla rin ni Brawner ang posibilidad na may koneksyon sa giyera ng Israel at Hamas ang pambobomba sa Marawi. Maging ang mga Muslim leaders sa Mindanao, walang nakikitang koneksyon dito. Cheryl, naka-wide red alert status ang buong Mindanao. Ibig sabihin, mas pinaigting ang police visibility at asahan pa ang mas maraming checkpoint. Ayon naman sa A F P, hindi sila titigil at magsasagawa ng malawakan ng massive operation para mapanagot ang nasa likod nito kung saan nga apat ang naitalang patay. Cheryl, Jess.
Maraming salamat at mag-iingat kayo dyan, Jenny Dongon. Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.